Hi everyone, it's me again, Kuya Daniel. And gusto ko lang ano, no, i-share tong bagay na to. Actually, kailan lang din naman ako naging interesado sa mga PNP Director General, no. And nakakatuwa yung mga aspiring PNP chief like Oscar Albayalde, Guillermo Eleazar, Bato de la Rosa, and hindi naging PNP chief pero naging line up siya dapat. Kaya nga lang ay he exposed kung ano yung nangyari dati sa Mamasapano Massacre, si Mayor Magalong, no. And kung papansinin natin yung mga attitude ng mga yan, I would like to be specific kay General Guillermo Eleazar. Tama ba ako? <laughs> Di ba? Yung pagiging maangas niya is positive side. Positive side na kung saan talagang kinikwelyuhan niya yung mga polis na tarantado. Di ba? Ayun, okay yun eh. Astig yun. Di ba? Pinakikita niya na dapat kayo, tayo mga polis, eh, disiplinado, sumusunod sa batas, che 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 che, di ba? And sadly lang sa part na to, he runs for the Senate but lost. Alam mo, mga Pilipino hindi talaga marunong ano eh, no? Tumingin kung sino yung mga nararapat sa mga ganyang posisyon na mga matatalino. So I salute General Guillermo Eleazar na siya ay na asam na maging senador para mapaayos ang ating Pilipinas. Kaya nga lang ayaw ng mga Pilipino na matitino. Matitinong senador. Okay? May mga ilan na nakalusot na matitino. Okay? Pero nakakalungkot na despite na mas competitive siya sa ibang tao, kaya lang hindi siya nanalo. Okay? Now, may isang sumisibol. O, sumibol na siya, matagal na. Na isang general ngayon na di ko siya gusto in the way na magpalakad siya. Well, kanya-kanyang opinion to, no? Hindi naman ako naninira. Medyo yung pagiging maangas niya is negative side, unlike General Eleazar. Okay? So sana yung susunod na magiging PNP chief is talagang something sumikat hindi dahil sa infamous but famous, di ba? So, yun lang po. So, sana maging ayos ang Pilipinas. Okay?